Hi guys! Good afternoon, everyone. So gikan mig babaw, guys, nilaag mi ni Pampam sa akong lola. So kani Lolo Ramin. Ayan si Pampam, guys. Oh. Oh. Ayan. So karon, di na siya magsupit-supit sa akong liog. Kay ako na siyang gipalitan og bagbag, guys. Ayan. Although di niya kaayo sibo, siguro gamay ni, pero okay lang, makaginhawa pa man. At least kung magbaktas mi, tanaw siya sa iyang atubangan, di na sa akong likod sige. Ayan, pauwi na kami, guys. Mao ni dalan diri sa amoa, from sa balay sa akong lola. Ayan. Happy yan, kinakapasyal, relaroy. Oh, di ba, Pam? Ik, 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 ik. <laughs>